Nakaramdam ka na ba ng bigat sa puso tuwing titingin ka sa paligid ng bahay mo? Yung pakiramdam na parang kahit anong gawin mo, patuloy lang dumadami ang mga gamit, hindi ka nag-iisa kung ikaw ay 60 pataas. Marahil ay familiar ka sa pakiramdam ng mga bagay na mahirap itapon, yung mga nakatagong alaala sa bawat sulok, o yung mga gamit na pinipilit nating panatilihin dahil baka magamit pa o sayang naman. Pero aminin natin, minsan, ang mga bagay na ito ay nagiging kalat na nakakasakal. Di ba ang kalat ay hindi lang nagpapahirap sa paggalaw at paglilinis ng ating tahanan, kundi nagdudulot din ito ng stress, pagkabahala, at pakiramdam ng pagiging balisa. Ito ay nagiging hadlang sa tunay na kapayapaan at ginhawa sa sarili nating espasyo, ang pinakamasakit pa. Ang kalat na ito ay minsan nagiging dahilan para iwasan nating mag-imbita ng bisita o mas pinipili na lang nating manatili sa isang maliit na bahagi ng bahay na maayos, habang ang iba ay patuloy na lumulubog sa gamit. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na may paraan para gumaan ang pakiramdam nyo, guminhawa ang bahay nyo at magkaroon ng mas maraming espasyo para sa bagong alaala, hindi sa lumang gamit? Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 5 mabilis na paraan para malinis ang inyong bahay sa loob lang ng 3 araw. Hindi ito himala, kundi mga praktikal na hakbang na madaling sundan at manatili hanggang dulo. Dahil may ibabahagi akong isang bagay na siguradong ikagugulat nyo. Simulan natin sa una at marahil pinakamahirap na hakbang para sa marami sa atin, ang pagharap sa mga gamit na may sentimental value. Ito yung mga bagay na hindi lang basta gamit, kundi may kalakip na kwento, alaala o damdamin. Madalas, ito ang pinakamahirap pakawalan dahil pakiramdam natin kapag itinapon natin sila, kasama na ring mawawala ang mga alaalang nakakabit dito. Pero huwag kayong mag-alala, hindi natin kailangang itapon lahat. Ang layunin ay magkaroon ng sistema at espasyo para sa mga talagang mahalaga. Alam kong mahirap, lalo na sa ating mga Pilipino na likas na sentimental. Napakaraming lola at lolo ang may mga kahon-kahong lumang litrato, sulat mula sa mga anak o apo, lumang diploma, o kahit mga lumang damit na galing pa sa mga yumaong mahal sa buhay. Ang mga ito ay nagbibigay ng kakaibang bigat sa ating dibdib. Di ba ang bawat isa ay may kwento, bawat isa ay may pag-ibig? Kaya paano mo nga ba pakakawalan ang mga ito? Ang unang hakbang ay maglaan ng isang memory box o isang alaala box. Piliin ang isang kahon na may sukat na kaya mong ilagay sa isang lugar na madaling abutin pero hindi nakakalat. Ngayon, ang sikreto rito ay limitahan ang sukat ng kahon na ito. Hindi ito dapat lumaki. Kung hindi na kasya ang bagong alaala, kailangan mong pumili kung ano ang mananatili. Ito ay nagtuturo sa atin ng pagpili, ng pagkilala sa kung ano ang tunay na nagpapaligaya at nagbibigay ng kahulugan ngayon, hindi lang sa nakaraan. Magsimula sa pagtatakda ng oras, kahit 15 hanggang 30 minuto lang sa isang araw para dito. Huwag mong subukang gawin lahat ng sabay-sabay, kumuha ng isang kategorya ng sentimental na gamit.
Halimbawa, ang mga lumang litrato, dahan-dahan itong balikan sa bawat litrato. Magtanong ka sa sarili, nagbibigay ba ito sa akin ng tuwa ngayon? Ito ba ang isa sa aking pinakamamahal na alaala na kailangan kong panatilihin sa pisikal na anyo? Kung mayroon kang mga litrato na gusto mong maalala pero hindi mo na kailangang itago sa pisikal, kumuha ka ng litrato nito gamit ang iyong cellphone, mag-imbak ka ng digital copy, mas kaunti ang espasyo na kailangan ng digital at mas madali itong ibahagi sa pamilya. Isipin mo, baka may luma kang album ng litrato na naglalaman ng daan-daang kopya ng parehong okasyon. Piliin lang ang pinakamaganda ang nagpapangiti sa'yo, ibahagi ang kwento sa likod ng mga bagay na iyon sa iyong mga anak o apo. Minsan, ang pagbabahagi ng kwento ang mas mahalaga kaysa sa pisikal na bagay mismo. Kapag naibahagi mo na ang kwento, baka mas madali mong pakawalan ang bagay. Alam mong ang alaala ay naipasa na. Tandaan, ang alaala ay nasa puso, hindi nasa bagay. Ang bagay ay paalala lamang. Huwag mong hayaang ang mga paalala na ito ang maging bilangguan mo. Ang pagpapakawala sa ilan ay hindi pagtatapon ng alaala, kundi pagbibigay ng kalayaan sa alaala na mabuhay sa iyong puso, nang hindi nagdudulot ng kalat. Ngayon na napag-usapan na natin ang mga bagay na may sentimental value, lumipat naman tayo sa mga gamit na baka magamit pa. Ang mga bagay na itinatabi natin dahil sa kaisipang sayang naman kung itatapon o baka magamit sa hinaharap. Ito ang isa sa pinakamalaking salarin sa pagdami ng kalat sa maraming tahanan, lalo na sa ating mga Pilipino na likas na praktikal at matipid. Halos lahat tayo ay may aparador o silid na puno ng mga lumang damit na hindi na kasya o hindi na uso, mga sirang appliances na ipapagawa pa, mga walang pares na tsinelas o mga lumang dyaryo at magasin na babasahin pa. Ang problema, ang baka magamit pa ay bihirang nagiging ginamit na. Ang mga bagay na ito ay nagiging dead weight sa ating tahanan, sumasakop ng espasyo at nagpapabigat sa ating isip. Ang pinakamabisang panuntunan dito ay ang one-year rule. Kung hindi mo nagamit ang isang bagay sa loob ng isang taon, malaki ang posibilidad na hindi mo na ito kailangan. May mga exception siyempre, tulad ng mga seasonal na gamit tulad ng panglamig kung tag-ulan o pang-init kung tag-araw, o mga gamit sa espesyal na okasyon, ngunit para sa karamihan, kung nakatago lang ito at hindi nagamit sa loob ng isang taon, oras na para pakawalan ito. Magsimula sa isang kategorya. Halimbawa, ang mga lumang damit. Ilabas mo lahat ng damit mo sa aparador, pagkatapos, isa-isahin mo ang bawat piraso. Magtanong ka sa sarili, nagamit ko ba ito nitong nakaraang taon? Kasya pa ba ito sa akin? Komportable ba ako dito? Masaya ba ako kapag suot ko ito? Kung ang sagot ay hindi sa karamihan ng mga tanong, ilagay ito sa isang tumpok para i-donate o ibenta. Maraming nangangailangan ng damit at mas magandang pakawalan ang mga ito para mapakinabangan ng iba kaysa sa nakatago lang sa iyong aparador at inaamag. Huwag kang mag-alala kung ano ang iisipin ng iba. Ang bahay mo ay para sa iyo, hindi para sa kanila.
Ang pagpapakawala ay hindi kawalan, kundi paglikha ng espasyo para sa mas mahusay at mas bagong mga bagay, o mas mahalaga, para sa mas malawak na espasyo sa iyong tahanan. Isa pang halimbawa ang mga lumang kasangkapan o appliances. May luma ka bang radio na hindi na gumagana? O lumang blender na sira na ang blade? Ilang taon na bang nakatago sa bodega o sa ilalim ng lababo? Maging totoo sa sarili mo, ipapagawa mo pa ba talaga ito? Kung ang sagot ay hindi, o kung ang pagpapagawa ay mas mahal pa sa bago, oras na para bitawan. Ang mga bagay na ito ay hindi lang sumasakop ng espasyo, kundi nagpaparamdam din sa iyo ng pabigat dahil sa nakabinbin na gawain. Ang pagtatapon o pagdodonate ng mga bagay na ito ay hindi lang nagpapalaya ng espasyo, kundi nagpapalaya rin ng isip. Isipin mo ang mga bote ng suka na pinaglumaan na ng panahon o ang mga lata ng pagkain na hindi na naubos at lumipas na ang expiration date. Ang mga ito ay nagiging kalat at minsan pa nga ay nagiging pugad ng insekto. Magkaroon ng tiwala sa sarili na mas marami kang makukuha kapag mas kaunti ang hawak mo. Ang pagde-declutter ay hindi pagtatapon ng basura, kundi paglilinis ng landas para sa mas magaan at mas masaya mong pamumuhay. Ang bawat gamit na iyong pinapakawalan ay isang hakbang patungo sa isang tahanan na mas maluwag, mas maaliwalas, at mas masarap tirhan. Tandaan, ang halaga ng isang bagay ay nasa paggamit nito, hindi lang sa pagiging pag-aari nito. Ang isang gamit na nakatago lang at hindi nagagamit ay nawawalan ng halaga. Sa kabilang banda, ang gamit na ibinigay mo sa iba ay nagbibigay pa rin ng halaga sa isang tao. Ngayon na napag-usapan na natin ang pagharap sa mga sentimental na gamit at ang baka magamit pa mentality, dumako naman tayo sa mga bagay na nakakalat lang sa ating mga lamesa at estante. Ito ang tinatawag nating surface clutter. Sigurado ako, kung titingin ka ngayon sa hapagkainan mo o sa ibabaw ng TV stand o sa center table sa sala, makikita mo ang iba't ibang gamit na nakakalat. Ito ay maaaring mga lumang magasin, resibo, papel susi, remote control na wala sa ayos, mga palamuti na sobrang dami, o kahit mga basong nakalimutang iligpit. Ang surface clutter ay ang pinakamabilis na nakakapagpadumi at nakakapagpabigat sa pakiramdam ng isang kwarto. Hindi mo kailangan ng malalim na paglilinis, pero kapag ang lahat ng patag na ibabaw ay puno ng gamit, pakiramdam mo ay magulo ang buong bahay. Ang susi dito ay ang paniniwala na ang bawat bagay ay may sariling tahanan. Kung walang tahanan ang isang bagay, ibig sabihin hindi mo ito kailangan o kailangan mong gumawa ng lugar para dito magsimula sa isang patag na ibabaw lamang. Halimbawa, ang iyong hapagkainan, tanggalin mo lahat ng hindi kabilang doon. Hindi ba't nakakapag-stress tingnan ang isang hapagkainan na puno ng kalat? Dapat itong maging lugar para sa pagkain, kwentuhan, at mga pagtitipon ng pamilya. Pero madalas, nagiging tambakan ito ng mga resibo, plastic bags, at iba pang random na gamit. Ang isang simpleng habit na pwede mong gawin ay ang daily 5-minute tidy bago matulog o sa simula ng araw. Maglaan ka lang ng 5 minuto para ilagay sa ayos ang mga gamit na nakakalat sa mga patag na ibabaw. Kunin ang mga libro sa mesa at ibalik sa bookshelf. Ilagay ang mga susi sa lalagyan ng susi at ibalik ang mga remote sa kanilang taguan. Ang maliit na aksyon na ito ay may malaking epekto sa pangkalahatang pakiramdam ng iyong tahanan. Isa pang tip ay ang paggamit ng vertical storage. Kung puno na ang mga patag na ibabaw, tingnan ang mga pader, pwede kang maglagay ng shelves o wall organizers para sa mga libro, palamuti o iba pang maliliit na gamit. Ang mga baskets o trays ay makakatulong din para pagsama-samahin ang mga maliliit na gamit na madalas nakakalat, tulad ng mga panulat o papel sa mga papel. Maging malupit, buksan agad ang mga sulat, itapon ang junk mail, at mag-file ng mahahalagang dokumento. Ang mga lumang dyaryo at magasin ay madalas ding kalat. Kung nabasa mo na, oras na para i-recycle, hindi na kailangan mong itago ang bawat kopya ng pahayagan. Ang pagkontrol sa surface clutter ay ang pinakamabilis na paraan para makita ang pagbabago sa iyong tahanan at pakiramdam mo ay mas may kontrol ka sa iyong kapaligiran. Ngayon na napag-usapan na natin ang pagkontrol sa mga nakakalat na gamit sa ibabaw. Lumipat naman tayo sa mga hidden hoards o ang mga nakatagong kalat sa loob ng mga kabinet at drawer. Ito ang mga lugar na madalas nating tinatambakan ng gamit kapag nagmamadali tayong maglinis o ayaw nating makita ang kalat. Pero kahit hindi nakikita, ang mga nakatagong kalat na ito ay nagdudulot pa rin ng stress at pagkabahala. Ang mga kabinet sa kusina, mga drawer sa kwarto, ang pantry o maging ang ilalim ng lababo sa banyo. Siguradong mayroon kang lugar sa iyong bahay na alam mong puno ng mga bagay na hindi mo na ginagamit o hindi na kailangan. Ilang beses na bang nagiging tambakan ng mga lumang Tupperware na walang takip o mga kutsara na walang pares? Ang cabinet sa kusina o kaya naman ang drawer sa banyo na puno ng mga lumang gamot na expired na o mga lotion na halos wala ng laman. Ang unang hakbang para dito ay ang everything out method. Pumili ka ng isang drawer o cabinet at ilabas mo ang lahat ng laman nito. Oo, lahat. Spread it all out. Pagkatapos mong makita ang lahat ng iyong nakatagong yaman, simulan ang paglilinis, maging tapat sa iyong sarili. Ano ang ginamit mo nitong nakaraang taon? Ano ang sira na ano ang expired? Na ano ang may duplicate? Ang mga basurang tulad ng lumang battery, lumang wire, sirang remote, ito ang mga bagay na madalas nating itinatago sa mga drawer. Oras na para itapon ang mga ito sa tamang paraan. Pagkatapos mong mapili ang mga itatapon, i-donate o i-keep, simulan ang pag-oorganisa, pagsama-samahin ang mga magkakaparehong gamit. Halimbawa, lahat ng pampalit ng baterya sa isang lugar, lahat ng panglinis sa isa.
at lahat ng pampalasa sa kusina sa isang rack. Gamitin ang mga drawer organizers o maliliit na baskets para panatilihing maayos ang mga gamit sa loob ng drawer. Hindi lang ito nakakatulong para makita mo agad ang hinahanap mo, kundi nakakaiwas din ito sa pagdami ng kalat. Kung ang iyong kabinet ng mga damit ay puno ng mga lumang tuwalya na hindi na ginagamit o mga bedsheets na hindi na kasya sa iyong kama, oras na para maging malupit. Ang mga ito ay maaaring i-donate o kung masyadong luma, gawing basahan. Ang layunin ay magkaroon lamang ng mga bagay na talagang ginagamit mo at nagbibigay ng halaga sa iyong buhay. Ang paglilinis ng mga nakatagong kalat ay nagbibigay ng pakiramdam ng kalayaan at kontrol. Masarap magbukas ng kabinet at makita ang ayos ng mga gamit. Di ba hindi lang ito tungkol sa aesthetics, kundi sa pakiramdam ng kaayusan at kapayapaan sa iyong sariling tahanan? Kung ang mga bagay sa loob ay maayos, magiging maayos din ang pakiramdam mo sa iyong bahay. At ang huling trick na marahil ay hindi mo inaasahan ay ang digital declutter, dahil hindi lang pisikal na gamit ang nagdudulot ng kalat, pati na rin ang ating mga digital devices. Alam nyo ba? Kahit ang ating mga cellphone at computer ay pwedeng maging tambakan ng kalat, libu-libong litrato at video na hindi na tinitingnan, daan-daang email na hindi binabasa, mga lumang files na nakaimbak lang, ang lahat ng ito ay nagdudulot din ng bigat at stress sa ating isip. Kahit hindi pisikal, isipin mo, ilang beses mo nang binuksan ang iyong gallery ng litrato at nakita ang libo-libong pictures na hindi mo na maalala kung kailan o saan nakuha. O mga duplicate na larawan, ang mga ito ay sumasakop sa espasyo ng iyong phone ay nagpapabagal dito. Ang unang hakbang ay burahin ang mga lumang litrato at video na hindi mo na kailangan, lalo na ang mga malabo, duplicate, o ang mga hindi mo na maalala kung bakit mo kinuha. Piliin lang ang pinakamaganda, ang talagang nagpapasaya sa iyo. Hindi mo kailangang itago ang bawat frame ng isang video o bawat angle ng isang bakasyon. Pangalawa, ang iyong email inbox, ilang libong email na ang hindi mo nabuksan o nabasa, ang mga promotional email na hindi mo naman binasa, ang mga lumang mensahe na wala ng halaga. Maglaan ka ng oras para i-unsubscribe sa mga email list na hindi mo naman binabasa. Karamihan ng promotional email ay may unsubscribe link sa ibaba. I-click mo lang ito at hindi ka na makakatanggap ng mga email na hindi mo kailangan. Burahin din ang mga lumang email na wala ng silbi. Ang isang malinis na inbox ay nagbibigay ng pakiramdam ng kaayusan at kontrol. Pangatlo, ang mga file sa iyong computer. Meron ka bang mga lumang dokumento, mga lumang presentasyon, o mga downloaded files na hindi mo na ginagamit? Gumawa ng folders para organisahin ang iyong mga files. Halimbawa, photos, documents, downloads, at burahin ang mga files na hindi na kailangan. At pang-apat, ang mga apps sa iyong cellphone.
Ilang apps ang nasa phone mo na hindi mo naman ginagamit, mga laro na nilaro mo lang minsan, o mga apps na dinownload mo lang para sa isang particular na okasyon, burahin ang mga ito. Ang mga apps na ito ay sumasakop sa espasyo at minsan ay tumatakbo sa background, nagpapabagal sa iyong phone. Ang digital declutter ay mahalaga dahil ang ating mga digital devices ay bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay. Ang isang malinis at maayos na digital space ay nakakatulong sa isang malinis at maayos na isip. Mas mabilis kang makakahanap ng mga bagay, mas mabilis ang iyong device, at mas kaunti ang stress. Hindi ito kasing pisikal ng paglilinis ng bahay, pero ang epekto sa iyong mental well-being ay pareho. Ang paglilinis ng digital clutter ay nagbibigay ng pakiramdam ng kalayaan at kaayusan na nagiging extension ng kalayaan at kaayusan sa iyong pisikal na tahanan. Minsan, ang pagbabago ay nagsisimula sa mga bagay na hindi natin nakikita. Ngayon na naibahagi ko na sa inyo ang 5 mabilis na paraan para malinis ang inyong tahanan. Tandaan na ang pagde-declutter ay hindi lang tungkol sa pagtatapon ng gamit. Ito ay isang proseso ng pagpili, ng pagkilala sa kung ano ang talagang mahalaga sa buhay mo. Sa madaling salita, pinag-usapan natin kung paano harapin ang mga gamit na puno ng alaala, ang mga bagay na tinitignan nating sayang kahit hindi na nagagamit, ang mga nakakalat sa ating mga lamesa, ang mga nakatago sa loob ng mga kabinet, at maging ang kalat sa ating mga digital device. Ang bawat hakbang na ito ay dinisenyo upang maging madali at kayang gawin sa maikling panahon para hindi ka mabigla. Ang pagde-declutter ay hindi isang sprint, kundi isang marathon. Unti-unti lang, kahit maliit na pagbabago, araw-araw. Malaki ang epekto sa kalaunan. Isipin nyo ang ginhawa at kapayapaan na hatid ng isang malinis at maayos na tahanan. Mas madali na ang paggalaw, mas ligtas laban sa mga aksidente tulad ng pagkadapa, at mas masarap tumira sa isang espasyo na maluwag at malinis. Hindi lang ito nakakaganda sa bahay, kundi nakakaganda rin sa pakiramdam. Kapag malinis ang paligid mo, mas malinis din ang isip mo, mas madali kang makakapag-isip, mas magiging payapa ang iyong kalooban, at mas magkakaroon ka ng enerhiya para sa mga bagay na talagang mahalaga. Tulad ng paggugol ng oras kasama ang mga mahal sa buhay, paggawa ng iyong mga hilig o simpleng pagpapahinga. Para sa ating mga Pilipino, ang bahay ay santuario. Ito ang sentro ng ating pamilya kung saan tayo nagtitipon, nagbabahagi ng kwento, at bumubuo ng mga bagong alaala. Masarap umuwi sa isang malinis at maayos na tahanan. Di ba ang pagde-declutter ay hindi pagtatapon ng alaala, kundi paggawa ng espasyo para sa mga bagong karanasan. Ito ay paglikha ng isang kapaligiran na sumusuporta sa iyong kapayapaan at kaligayahan. Isipin mo ang kalayaan na makaramdam ng ginhawa sa sarili mong tahanan nang hindi nabibigatan ng mga bagay na hindi mo na kailangan. Ang bawat gamit na iyong pinapakawalan ay isang hakbang patungo sa isang buhay na mas magaan at mas masaya.
At ngayon, para sa sorpresa na ipinangako ko sa inyo sa simula, ito ang pinakamahalagang aral sa lahat ng ito. Ang totoong yaman ng buhay ay hindi nakasalalay sa kung gaano karaming gamit ang mayroon ka. Hindi ito nasa mga nakaimbak mong bagay sa aparador o sa ilalim ng kama. Ang tunay na yaman ay nasa mga karanasan na iyong pinagsaluhan, sa mga alaala na nabubuo kasama ang mga mahal sa buhay, sa kapayapaan ng isip na mayroon ka, at sa kalayaang gumawa ng kung ano ang talagang nagpapasaya sa iyo. Kapag nilinis mo ang iyong tahanan, hindi lang basura ang tinatapon mo, tinatapon mo rin ang bigat na dala ng nakaraan, ang pag-aalala sa mga bagay na baka magamit pa, at ang mga hadlang sa pagiging mas malaya at mas masaya. Ang tunay na sorpresa ay ang pagtuklas na mas marami kang makukuha, mas maraming kaligayahan, mas maraming kapayapaan, at mas maraming kalayaan. Kapag mas kaunti ang iyong hawak sa pisikal na mundo, ang pagiging maluwag sa gamit ay pagiging maluwag sa buhay. Ito ay pagpili ng simpleng pamumuhay na puno ng kahulugan at kaligayahan, higit pa sa material na bagay. Nais kong marinig ang inyong mga kwento. Mayroon ba kayong mga gamit na nahihirapan kayong itapon? O mayroon ba kayong sariling tips sa pagde-declutter na nakatulong sa inyo? Ibahagi nyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga karanasan ay makakatulong din sa iba kung nakahanap kayo ng halaga sa video na ito. Paki-like naman po at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang helpful na content na idinisenyo para sa inyo. Tandaan, ang bawat araw ay isang pagkakataon para gumawa ng pagbabago at hindi pa huli ang lahat para simulan ito. Magsimula kayo ngayon kahit maliit na hakbang lang at maramdaman ang pagkakaiba, mabuhay ng mas magaan at mas masaya sa bawat edad. Hanggang sa muli.